Hi guys! Welcome to my vlog, and for today's video, babiyahe tayo. Magro-road trip papuntang Laiya Aquatico, Batangas. <laughs> Ano nga mali? Aquatico Laiya, Batangas, guys. Yan, I'm with <laughs> Hi, Tia!
Aquatico, Subic, Zambales.
And then, Ice Buena Page. Ayan. So guys, grabe, di ba? Ako yung driver for today's video. As ginawa nila akong driver, sila ang sarap ng buhay. So ngayon, ang aga-aga namin umalis. Sobrang aga, guys. So kaya masakit pa yung ulo namin kasi 11 na. <laughs> 11. Ang aga pala ng 11 sa atin. Ayan guys, so sana abangan nyo kami. Papakita namin sa inyo ang Aquatico. Saan nga ang Aquatico?
Sa Subic, Zambales.
<laughs> Go! Let's go, guys! Aquatico. Ayan. Grabe, after 3 and a half hours. Uy, may falls.
Ibang hotel tong La Prima, iba yan. Sa taas yan.
So ano, Ibababa ko kayo dito? Magpa-park ako.
Ayan, Aquatico.
Ayan guys, nandito kami ngayon sa Aquatico. Hi, good afternoon. Oh, meron kami. Thank you. So, ayan, chine-check nila yung room. So, namili kami ng room dito kasi tatlo kami. Guys, ito yung facilities nila. Oh my gosh, ang ganda. May mga villa sila, guys.
Ganda! Lani, hi! Sa vlog! So, ayan. Tignan natin. Ang bango ng room nila, grabe! Ayan guys, so meron silang pakwintas. Amin na to, yung kwintas. O, diba? Meron na kaming beads. So, si Tia dito malamang. Kami dito, tabi kami ni Ice Buena Vlog. Ilang square meters to, ate? 25. So, pilitin natin maging 30. <laughs> Ayan, so meron ditong office table. Ayan, ito yung CR nila. Ayan, ay, in fairness, malaki. Ang ganda ng Aquatico, guys. Wow! Room namin. It costs 16,000 pesos. Ayan.
The next day.
Hi, good morning guys. So ayan, ito, nandito pa rin tayo sa Aquatico here in Laiya, Batangas. Ayan, di ba? Ang ganda. Wow! Diba? So dito tayo magbe-breakfast tayo. Hindi ko alam kung nasan yung mga kasama ko. Ayun. Yan, so may breakfast buffet. So they have bread section. Ayan. Cheese bread. Oh, cutie, may taho. Wow! Hi, Ice Buena Page. Good morning. May plain rice. Ano to? Garlic rice. Merong pansit chami. Corn and mushroom. Beef congee. Ooh. Merong bangus sardine. Wow! I love it. Chicken sausage. Homemade corned beef. Uy, mukhang masarap to.
Bacon. Ay, sarap. Good morning, kuya. Hi. At make your own omelette. Egg station. Hi, good morning, guys. Nandito tayo sa breakfast buffet ng Aquatico, Laiya, Batangas. Yan, as you can see, meron tayo dito mga Spanish sardines. Oh, no, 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 no. Bago nyo makita ang Spanish sardines, makikita nyo muna si Coffee Babe. Ayan, guys. From Alpha Glow. Ayan. So, bago tayo kumain, or kahit lunch, dinner, you can drink this. This one is turmeric, turmerico. Ayan. Golden turmeric. Yan, guys. So, meron tayo dito, ayan, ito yung mga food natin. Oh, diba? Ooh. Kasi nga, 'di ba, usually hindi naman tayo laging merong mga gulay or healthy food, may mga vegetable and everything. So, ito na yung pinakamaganda nating alternative, guys. So, ito na ang ating dapat inumin. Yan. Turmeric, golden turmeric, guys. Pero usually, macchiato talaga ang iniinom ko. Pero kasi syempre, iba rin yung lasa nito. So, masarap din talaga siya. Alam naman natin kung ano yung mga benefits ng turmeric, 'di ba? Kaya nga, yung iba, 'di ba, ginagamit to sa pagluto ng food. Kasi nga, marami nga siyang benefits. Dito pa lang mismo, luya pa nga lang, di ba? Turmeric pa kaya. Sarap, guys. So, pwede mo siya sabay sa breakfast. Kung gusto mo sa lunch mo isabay, kahit sa mo isabay, kung gusto mo coffee break, ito ang gamitin mo. Ooh. Sarap. Iba paggawa sa bahay, ah. Ito meron tong, ano, labanos. Tapos meron parang, no, this is labanos. Tapos, ang sarap. Manamis-namis. Tapos, espada yata ito na daing.
Hindi, dilis ba yun? Ito ko nga sarap.
Sarap. Ay, so, nagpaluto tayo ng sunny side up egg. Oh, look at this. Wow! So, ipapartner na natin siya sa homemade. Ang sarap ng homemade corned beef nila. Bet na bet ko. Pwede tayo mag-uwi? Wow! Ang ganda ng homemade corned beef nila, oh. Totoong corn. Ah, totoong corn. Totoong beef. <laughs> Meron tayong salad dito, tapos may balsamic dressing.
Naubos ko na yung golden turmeric coffee ko.
Ayan, guys. So, tutuloy ko na muna itong pagkain ko, guys, kasi sobra ako nag-e-enjoy dito sa kanilang mga food. And lalo na dito, ang sarap nito, guys. Guys, thank you for watching my vlog. Ayan. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, kay Tia Kwa, meron siya mga luxury bag. Ayan. And Ice Buena Page. Ayan, guys, so nandito kami ulit sa Aquatico, Laiya, Batangas. Guys, thank you for watching my vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Mwah. Don't forget, guys, Coffee Babe by Alpha Glow. Wee!
Oceano. Ayan, dito yan. Ito yung breakfast natin dito lang. Only at Oceano at Aquatico, Laiya, Batangas. Ang aming villa. Ayan, may nakasampay pa ng mga kung ano-ano. At syempre, ang coffee, babe! Hindi pwedeng makalimutan yan. Lagi may bitbit. Guys, so check out na kami dito sa Aquatico. Ayan pa rin ang napakagandang view. Diba? Try nyo dito, guys. Super ganda, super okay, super cozy, super relaxing.